Itinatag ng mga sinaunang Ehipsyo ang isa sa mga kahangahangang sibilisasyon sa kasaysayan. Ang kanilang mayamang kultura at mga pambihirang likha na nanatili sa paglipas ng panahon ay naging posible dahil sa pagpapala ng isa sa mga Diyos na humubog sa mundo. Sa simula ng lahat, iisa lamang ang umiiral, isang napakalaking magulong karagatan na tinatawag na Nun, at wala nang iba pa. Ngunit mula sa tubig na ito, lumitaw ang isang malaking burol na hugis piramide. Sa tuktok ng burol ay may isang bulaklak ng lotus, na sa pag-usbong nito ay naglabas ng isang malakas na liwanag na kumalat at nagtaboy sa kadiliman. Ang pinagmulan ng liwanag na iyon ay si Ra, ang Diyos ng araw. Mag-isa si Ra, at siya ang lumikha ng unang henerasyon ng mga Diyos. Ipinanganak si Shu, Diyos ng hangin, at Tefnut, Diyosa ng ulan. Ang universo ay patuloy pa ring pinamumunuan ng napakalawak na tubig ng simula ng lahat. Lumusong sina Shu at Tefnut sa mga tubig upang tuklasin ang kalawakang iyon. Nalungkot si Ra nang mapansing hindi bumabalik ang kanyang mga anak. Sa takot na hindi na niya muling makikita ang mga ito, ipinadala niya si Hathor upang hanapin sila. Bumalik ng ligtas sina Shu at Tefnut sa labis na tuwa ni Ra. Ang mga luhang bumagsak mula sa kanyang mga mata ay nagbigay buhay sa sangkatauhan. Pagbalik ng mga anak, isinilang mula sa kanila sina Geb, Diyos ng lupa, at Nut, Diyosa ng langit. Dito nagsimula ang paglikha ng langit at lupa. Ang dakilang Diyos na si Ra ay namuno sa Sansinukob bilang isang lubos na makapangyarihang tagapamahala. Taglay ang titulong kauna-unahang paraon. Naghandog siya sa Ehipto ng ilang mga banal na hayop gaya ng toro at leon, ngunit ang kanyang pinakadakilang handog ay ang paglikha ng Ilog Nile. Sa paligid ng mga pampang nito, magtatayo ang tao ng isang sibilisasyon upang pasayahin ang mga Diyos. Sa kanyang anyong tao, sinamba si Ra ng mga Ehipsyo bilang Diyos at Paraon. Ngunit habang siya ay tumatanda at ang kanyang luwalhati ay kumukupas, nagsimulang sumamba ang mga tao sa ahas na si Apophis, na labis na ikinagalit ni Ra. Inutusan ni Ra ang Diyosang Leon na si Sekhmet na magsagawa ng isang malawakang pagpatay bilang parusa sa mga tao. Marami sa mga nakaligtas sa pag-atake ni Sekhmet ay nalunod sa baha ng dugo na sumunod. Ang pamumuno ni Ra sa lupa ay tila papalapit na sa wakas, kaya't siya ay umatras patungo sa kanyang bangkang solar. Sakay nito, tinatahak ng Diyos ang kalangitan tuwing araw. Ngunit pagsapit ng gabi, pumapasok siya sa ilalim ng daigdig, ang kaharian ng mga patay.
Sa ilalim ng daigdig, hinarap niya ang ahas na si Apophis. Bawat pagsikat ng araw ay nangangahulugang isang bagong tagumpay ng Diyos laban sa kadiliman. Ipinanganak ni Nut at Geb ang makapangyarihang mga anak, sina Isis, Nephthys, Set at Osiris. Sila ang mamamahala sa mundo habang si Ra ay nananatiling hari sa langit. Si Osiris ang nagpatuloy sa pamumuno sa mundo, umupo sa trono na dating pag-aari ni Ra, at pinamunuan ang sangkatauhan patungo sa kabihasnan. Ngunit ang trono ng bagong Diyos ay hindi ligtas, sapagkat nais ng kanyang kapatid na si Set na angkinin ang lahat ng kapangyarihan. Dito nagsimula ang alamat ng mga Diyos ng Ehipto.